Ngayong araw guys, etong Bolinao Falls na yata ang pinakamagandang falls na napuntahan namin sa buong bundok. Grabe, sobrang ganda dito guys. Parang ganito lang yung mga napapanood natin sa mga movie. Kaya talagang enjoy na enjoy si Mingming kakalangoy dito. Eh, baka Mingming yan.
Kumagat yung bitik. Kumagat yung bitik si Mingming.
What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, eto na nga pala ang aming ikalawang day two dito sa Pangasinan. At ang susunod na next na pupuntahan nga pala namin ngayon dito ay ang pinagmamalaking falls dito sa Bolinao. At ayun nga pala ang tinatawag na Bolinao Falls. At sa mga hindi nga pala nakaalam guys, ang Bolinao Falls ay may tatlong bahagi. Merong Falls one, Falls two at Falls three. At S K L ko nga lang pala guys, no one asked. Sa mga hindi nga pala nagtatanong, dati nga pala ay pumunta na kami dito sa Pangasinan. Siguro mga almost last year pa yata yung guys. At pinuntahan nga pala namin dito yung Bolinao Falls one. At talaga nga namang nag-enjoy kami dun guys dahil sobrang solid ng view. Pero ngayon guys, ang pupuntahan naman namin ngayong falls ay yung Falls three. Marami kasi nagsasabi sa amin guys na sobrang solid daw ng falls sa Falls three. Kaya ayun muna yung pupuntahan namin for today's video. At sa susunod naman yung Falls two naman. Ang daanan nga pala papunta dito guys ay okay naman at hindi naman siya malubak ng todo. Kaya safe na safe dito guys pumunta kahit nakakotse lang kayo. At ayan na nga guys, maya maya lang sa wakas nakarating na rin kami dito. At ayan, pinarking na nga pala namin dito si Lokbo. Malawak nga pala yung parkingan dito guys, kaya ayan, nagsampay na nga rin pala muna kami dito ng mga damit namin. Medyo may pagkaamoy kulob na kasi yung mga damit namin guys, hindi kasi namin napapatuyo ng maayos. Kaya ngayon guys, sinamantala na talaga namin yung matinding sikat ng araw. At syempre, bago nga pala kami mag-swimming sa falls guys, ay magluluto muna kami ngayon ng pananghalian namin. Ang ulam nga pala namin for today's video ay adobong itlog na nilaga. Napakadali lang naman na ito lutuin guys, manood kayo para matutunan nyo rin. Magigisa lang kayo ng bawang, sibuyas, lalagyan nyo lang ng toyo at suka at konting asukal. Imemekos-mekos mo lang siya guys at lalagyan na rin natin siya ng water para marami-rami yung sabaw natin. At kapag kumulo na yan ay ilalagay na natin ngayon ang ating nilagang itlog. At syempre papakuluin lang natin yan at all goods na yan. At ayan guys, maya maya lang sa wakas naluto na nga rin pala siya. Ayan na siya, grabe nakakatakam pagmasdan kaya nagsandok na agad kami. Ang sarap nga ng pagkakaluto guys ng kapatid namin na mahiyain. Kaya ayan, tamang food trip na nga pala muna kami ngayon dito bago kami maglalangoy mamaya. Kaya tamang food trip na naman ang mga itik. At ayan na nga guys, after nga pala namin kumain ay nagpahinga lang kami saglit para matunaw yung kinain namin. At ngayon naman ay lalangoy na kami. Kaya ayan guys, syempre magbabayad nga pala muna tayo dito sa entrance at napakamura lang naman ng entrance dito guys. At mas nakatipid pa nga pala kami guys dahil free entrance lang pala dito si Mingming. Dahil sa mga hindi nga pala nagtatanong, may malayong kamag-anak yan dito si Mingming na malapit lang. Bali meron siya ditong pinsang buo na nagmamayari ng hekta-hektaryang masusukal na talahiban. Kaya ayan guys, nagpakarga na nga lang pala muna si Mingming dito pababa dahil medyo matarik yung pababa dito, baka hingalin si Mingming.
So ayun na nga guys, pababa na kami ngayon ng Bolinao Falls three. Bali number three to guys. Ano ba yung napuntahan natin nakaraan kuya?
Falls one.
Falls one. Bali Falls three, Falls two, ay three, two, two na lang yung kulang namin guys.
Bali, maglalakad ka nga pala. Nandun sa taas yung parkingan ni Lokbo. Lalakad lang kayo ng konti guys. Pababa. Matatanaw. Ay, ayun na. Mas mababa dito kuya, no? Mm. Ayun, no? Tatanaw na namin guys. Let's go!
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should've left, but we stayed inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls we're in.
At ayun na nga guys, kung gusto nyo nga pala magtalon-talon dito sa falls ay kailangan naka-life jacket kayo. Pero meron naman sila dito guys na arkilahan ng life jacket, kaya ayan, umarkila na nga pala kami dahil gusto namin tumalon-talon dito sa Bolinao Falls. Kaso nga lang guys, si Mingming mukhang hindi makakatalon dahil walang life jacket na kasya sa kanya. Kaya ayan guys, tamang tanaw-tanaw na lang siya dito ng mga magagandang view. Pero syempre guys, dahil mahal na mahal namin si Mingming ay sasamahan na lang namin siya na mag-swimming dito sa mababaw na parts. Bale malawak nga pala kasi guys yung pagpapaliguan dito, kaya merong space dito si Mingming, ayun no, nag-stretching stretching na siya oh. At ayun na nga guys, inunahan na nga pala namin si Mingming at tamang langoy na kami ngayon dito at nagpalutang-lutang na kami na para mga pampers. Kaso nga lang guys, mukhang nagtatampo yata si Mingming dahil wala siyang life jacket. Medyo may pagkamatampuhin din kasi itong itik na to guys, kaya ayan, sinuyo-suyo muna siya ni Baron para lumangoy na siya. At ayan, pachusi pa si itik ko, pero tingnan nyo naman, langoy na langoy na si Mingming. Kaya ayan guys, nagpalutang-lutang na si Mingming dito na parang styrofoam. Pero parang styrofoam talaga si Mingming guys, you know? Talagang hindi siya lumulubog.
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone.
Oh, that's true.
Inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls we're in. Walls are in, walls are in. Baby, we're still alive, singing. Until you stop and think about it.
Always observe.
At ayan na nga guys, maya maya lang nagyaya na nga pala si Mingming umuwi dahil parang naiinggit siya sa amin guys dahil hindi siya makatalon-talon. Buti pa daw si Baron, mataas tumalon, twenty baon. Pero syempre sinulit na pala muna namin yung paglangoy-langoy namin at pagtalon-talon namin dito guys dahil sobrang ganda talaga dito. Kaya sobrang nakakataba ng puso dahil isa na namang masayang memories ang ating naranasan. At ayan na nga guys, maya-maya lang ay umahon na nga pala kami at bumalik na kami dito kay Lokbu. Ayan si Lokbu guys, safe na safe dito sa Gedli. Saktong-sakto nga guys dahil tuyo na rin pala yung mga sinampay namin dito sa bubong ni Lokbu. Kaya bago pa nga pala dumilim guys, ay magpapatuloy na ulit kami ngayon sa aming paglalakbay. At syempre dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon yung almost seven minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood. I'm love you all. Mwah!